Ilhan gini nga kawatan gini.
Turo, sige, sige. No. Korok ba na? Kurok, tik, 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 tik. Sige.
Ara dulo na sila.
Oh, duro na. Dua na sila kabat. Sige, sige. Turo, nagdagan na, dali. Nagdagan. Ayan, bago pa lang kasi ako nagpa-spray ng mga ano, damo, kaya ganyan ka ano. Hala, unsa man na oy? Bago lang pa kasi ako nagpa-spray ng damo, kaya yan. Pero may mais dyan na tanim, kakao, saging, at saka mga prutas, mangosteen, ganun. Durian. Hala, dagko na kay sila ay. Pero oh, mga idlas na kayo oh.
Imo na mga manok. Ali no. Amo uban.
Turo dito oh.
Man sila.
Turo oh, turo sa kuan.
Ibahugan naman siguro di.
Walay mamahog man ana.
Hindi man manuol.
Idlas gani. Uy, dagko na siya.
Am tubaw.
Oh, dako na kaayo. Baligya na lang unta ni nako ba.
Unsa pa nalagay pagdakop?
Meron pa silang kasama doon doon oh, doon. Doon. Turo oh kadto. Kana sila mga bats na sila sa laki. Katubong didto mga bay pud tong didto. Kay bugnoon man sila sa laki.
Di man sila kadungog.
Ayan guys, ang laki na. Ang laki na yung manok ko. Oh. Siya namina, oy, di man kakabalo gud mo kurok, oy. Turo kasi padulong na mga bay.
Ikaw di mo kabalo sa imong tinawgan gud.
Nakurok tik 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 tik. Na turo doon sila oh. Ayan oh.
Ay nga nabiya po sila doon diri.
Tingnan niyo sa Ate Mars, di ba? Kakulay sila ng saging.
Hi guys.
Green.
Hindi ako marunong magtumawag ng manok.
Magkakulay. <laughs> Pero marunong ka kumain.
Ay, sos favorite.
<laughs> Sige, hulihin mo. Kung makahuli ka, sa'yo na. Dalhin mo doon sa Robinson.
Nok, alin nok.
Turo, turo, sige na. Sige na na. Na, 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 na. Dagan kayo sila, oh.
Oo ko ka nag-isa-isag mahog te. Ana ana ba ana ana.
Turo, turo sila, oh. Ayan, oh. Ayan sila. Ang dami nila. Kasi minsan ko lang kasi sila puntahan dito. Kaya yun.
Ana te nanuon na.
Ano lang gani. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Nagsitakbuhan. Wala. Walay bahog. Kanalimot kog dala. Ah, ang dami nila, oh. Ang dami nila. Minsan lang kasi ako pumupunta dito. Kaya yan, ganyan. Ganyan sila. Kawawa talaga yung mga manok na yan. Ayan sila, oh. Ang dami nila, oh.
Mga baji
Oh, bats na sila. Yan sila lahat. Mga lalaki yan silang manok. Tapos dito, mga babae. Ang mga babaeng manok yan sila. Ganyan yan sila. Kasi pag, ano, pag mag, ano yan sila, magsama, nag-aaway. Kaya, ayan. Oh, ang ganda nila tignan, oh. Ayan, oh, ang dami nila, oh. Igsuon na sila tanan, Lars.
Kani sa tanan.
Oh, kana. Igsuon na sila, kana.
Itsa na to bisag bugas lang ayun na ba. Te. Ko kung bugas ito.
Wala nangatumban ba akong mga mais ay.
Saan lang kawayan? Saan lang kawayan?
Payagan daw nila ang tigulang.
Ah, mao. Anong manok?
Pero ang dami nila oh. Yan po sila, mga bayi po sila lahat. Ayan. Ang may-ari yan. Yan yung po mga may-ari. Yan po yung, sa totoo lang, siya yung sindera.
Magnanakaw to, guys.
Sa kanya yung tubuhan at saka itong mga maisan.
<laughs> Binaliktad ako, guys.
Yan.
Binaliktad ako.
Ayan. Kung sino yung kaunti lang yung <laughs> oh, hindi, hindi sa akin yan guys.
Ito yung asinda ni Ate Tata Channel, guys. Welcome, guys.
Sa kanya yan kasi magkapareho sila ng kulay.
Ay, ang manok.
<laughs> Ayan yung mga manok, ayan. Ang galing. Ayan.
Ano itong mga bae?
Ayan, mga lalaki po sila, magkakapatid yan. Ayan.
Bahoga na to, ti.
Yung
Asa mang bahog? Matag bugas ito.
walay bugas gani kay nahurot og lungag.
Nga, nanawag to na. It's a prank.
Mga dagko naman sad na sila.
Nok, gusto lang kaming tumingin sa inyo, Nok.
Kinumusta.
Kumusta kayo? Thank you for coming.
Mao na akong mga manok.
Halan mga nindot lagi sa timurag mga kaluha.
No. Mga idlas kayo.
Uy, tanawa lang itsura, oh.
Ganahan sad ko nganong maidlas kay aron kuan.
Di makawat.
Ang ginunahan nilang lunglong wala gihakot, di naglinya ang sagbot.
Sa kanya yung mga manok, guys. Ako yung magnanakaw.
<laughs> Kung gusto niyo sumali sa live niya guys, ang dami niyang saging. Ayan, bibigyan kayo saging.
<laughs> Binaliktad ako, guys, oh.
Magkakulay sila. Magkakulay sila ng ano, ng kulay.
Tsada lagi kay mga manok, oh. Murag yung kasindira ba kay pinanay, no?
Asa naman to tong gisakyan? Oy, wa naman ibalik. Gikapoy na tog hinulat.
Ato na to.
Wa pa diha. Sige na, bye. Bye-bye na.
Bye-bye, guys. Thank you for watching. Ito yung hasinda ni Ate Tata Channel.
<laughs> Ala oy.
Ako yung magnanakaw.
<laughs>